Sabi ng Diyos sa Biblia, huwag na kayo kain karne na baboy, ito ay marumi. Tatlong beses, Leviticus, Deuteronomy, Numbers. Huwag na kayo kain karne na baboy, ito ay marumi. Kaya marami sakit na yun sa Pilipinas. Pinakamarami tao patay, anong dahilan sa Pilipinas? Heart attack. Saan galing? Baboy. Number 2, high blood, stroke. Saan galing? Baboy. So, bawal kain baboy. Kaya sabi ng Diyos, bawal. Sa Quran, bawal kain ng baboy, bawal kain ng dugo, bawal kain ng hayop hindi katay. Dapat katay dito para tanggal ng dugo, tanggal ng lahat ng marumi. At sa pangalan ng Diyos, Allah, Bismillah, para mayroon biyaya, mayroon blessings, okay? So yan ang sabi ng apat na bagay sa Quran, bawal sa inyo ng yung hayop na hindi katay, bawal double murder, mamamatay sa papatay sa kuryente, tapos patay uli, hindi pwede, bawal, double murder. So diretso katay para tanggal ng dugo, malinis yung pagkain. At bawal lang, sabi ng Diyos, bawal kain ng dugo. Kain ba kayo dugo? Sakit yan, dugo, marami sakit sa dugo. Yung dugo, hindi kain ng tao, aswang, di ba? Sino kita na panood ng movie Dracula? Movie, Dracula. Ano gagawin ng masama si Dracula? Si Dracula, inom ng dugo. So kayo ba Dracula kayo lahat? Hindi na, di ba? Tao. Oh, so hindi ka pwede kain ng dugo dahil dugo marumi. Okay, bawal kain ng dugo. Kain ka na dugo, marami bayad sa doktor. Mayaman si doktor kayo, mahirap na. So huwag na kain ng baboy, huwag na kain ng dugo, huwag na kain na yung hayop, hindi na katay. Dapat katay para tanggal ng dugo, malinis.